Welcome back, mga kaboxing! So medyo malungkot na balita nga po ito, mga kaboxing, at sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil isa sa matibay natin na pambato sa featherweight division na si Magic Mike Plania ay bigo pong makuha ang panalo at maiuwi ang titulo kontra sa undefeated at knockout artist at matibay na pambato ng Amerika na si Omar Candy Trinidad nang subukan nitong agawin ang hawak na titulo na WBC Continental Americas Champion Belt. Maganda naman sana ang naging simula at pinakita ni Plania sa mga unang rounds, kung saan naging agresibo ito at nakakakonekta ng mga solidong suntok. Ngunit ginamit nga po ni Trinidad ang kanyang height and reach advantage para makamit ang panalo. Umiskor nga po ang tatlong hurado ng 100-90, 99-91 at 100-90 pabor kay Trinidad upang mapanatili ang kanyang titulo via 10th round lopsided unanimous decision. Dahil sa panalo na ito ni Trinidad ay umabante na ngayon ang kanyang undefeated record sa 18 wins with 13 knockouts at isang tabla. Samantala, lumagapak naman ang kartada ng ating pambato sa 34 wins with 18 knockouts at 5 talo. Matatandaan na bago pa man ang laban ng dalawa ay sobrang dehado na ni Plania sa mga betting sites at halos walang naniniwala dito na maa-upset ni Plania si Trinidad. Kaya dahil sa pagkatalo na ito kay Trinidad ay mas maraming boxing fans na ngayon ang kumbinsido na wala talagang palag si Plania pag naitatapat sa mga dekalibreng boksingero. Ayon pa sa ilang boxing fans ay di baling matalo sa laban basta sa mga dekalibreng boksingero dahil dito mo daw masusukat ang iyong kakayahan at makikita ang iyong kahinaan para ma-improve pa sa susunod na laban. Kesa naman daw sa sunod-sunod ang panalo kontra sa low-level boxers at magmumukhang malakas dahil na rin sa magandang record. Kaya kung mapapalaban daw ito sa mga top contender o sa mga champion ay agad-agad daw itong titiklop. Isa pang malungkot na balita, mga kaboxing, dahil ang undefeated at knockout artist at matibay natin na pambato sa super welterweight division na tinaguriang Brown Sugar ng Cebu na si Carlo Bacaro ay bigo pong makuha ang panalo sa ginanap na IBA Champion Night sa Yerevan, Armenia. Matapos itong matalo via third round knockout kontra sa kapwa undefeated at matibay na pambato ng Russia na si Pavel Sosulin. Dalawang beses nga pong bumagsak ang ating pambato bago tuluyan tinigil ang laban. Sa unang round nga po ng kanilang laban ay nagsukatan pa ang dalawang boksingero. Ngunit pagpasok nga po ng round 2 ay dito na nagpakawala ng solidong kombinasyon si Bacaro at mga solidong body shots na nagpayanig kay Sosulin. Ngunit bago nga po matapos ang round 2 ay nakapagkonekta si Sosulin ng isang solidong body shot kay Bacaro dahilan para lumuhod ito sa lona.
Nagawa pa namang tumayo ni Bacaro at naipagpatuloy ang laban. Pero pagpasok nga po ng round 3 ay dito na tinapos ni Sosulin ang laban. Matapos bumato ng left hook si Bacaro ay nakapagpasingit ito ng solidong body shot dahilan para bumagsak ang ating pambato at matalo ito via third round knockout. Dahil sa panalo na ito ni Sosulin ay umabante na ngayon ang kanyang undefeated record sa 10 wins with 5 knockouts. Samantala, natikman naman ng ating pambato ang pait ng unang pagkatalo at lumagapak ang kanyang kartada sa 12 wins with 8 knockouts at isang talo.